Person with Disability o PWD huli sa aktong bumabatak sa CR ng isang Coliseum sa Camarines Sur. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Hindi na nakapalag ang isang person with disability o PWD matapos maaktuhan mismo ng isang ahente ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na bumabatak ng ilegal na droga sa palikuran ng isang Coliseum sa Barangay Triangulo, Naga City, Camarines Sur. Kinilala lamang ng otoridad sa pangalang Pedrito ang sospek na 43 anyos. Ayon sa otoridad, pumasok ng palikuran ang sospek upang bumatak umano ng droga na hindi inakala nakaharap lang ng comfort room na pinasukan ang opisina ng PDEA. Gayunman, tila nabitin ang pambabatak nito nang pumasok naman ang isang PDEA agent para umihi at naaktuhan mismo ito habang gumagamit ng droga. Nang kapkapan ay nakuhanan pa ang PWD ng isang sachet ng shabu at drug paraphernalia. Hawak na ng mga pulis ang sospek at nahaharap sa kaukulang kaso. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.